Hello! Good morning! Good morning sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman si Malou Delosantos para po magbigay ng reaksyon dito sa kay Rochelle, yung, di ba, yung live ni uh, Daddy Donut, di ba, mga kapatid, yung pinakanta si Rochelle na yung ngayon, sana ngayong Pasko ay makasama kita, di ba? Hinahanap-hanap kita, sabi niya. 'Di ba, yung kanta ni Rochelle kanina sa live ni Daddy Donut, alam mo, nalungkot po ako. Talagang nakakaiyak po dahil uh, na ano siya, na sabi niya, sana ngayong Pasko makasama kita, hinahanap-hanap kita. 'Di ba, ang sarap nung na ano yung paano. Damang-dama ko po yung lungkot na uh, sana daw ngayong Pasko sana ay makasama niya si Langga, si Dodong, ganyan, 'di ba? Ang sarap naman talaga sa nagmamahalan yung magkasama kayong Pasko. Kaya lang talaga ay talagang may kanya-kanya pa silang pamilya na kailangan nilang doon siya uuwi ng Pasko. Kaya sana naman ay yung pagdating ng araw, magkakasama rin kayo na sa tamang panahon na hindi pa naman kayo na ikinakasal, hindi pa naman. Kaya may kanya-kanya muna kayong uh, Pasko. Lalo na ngayon, di ba? Ang tagal naman ni Roel na hindi nakara, nakauwi ng Malalag, kaya doon muna siya magpapasko. Ang saya-saya nga nila na uh, makikita mo talaga sa isang pamilya yung may bonding. Dahil po, kahit ang isang pamilya po anong gawin, kung hindi naman po ma nagkakasundo-sundo, hindi naman sila masaya, uh, useless din po na yung bang kunwari magkakasama kayo pero wala naman yung bonding ng family nyo, hindi naman masaya. Pero sa nakita ko po sa pamilya ni Roel of Malalag, grabe po talaga ang kasiyahan nila. Nagpapalaro si Roel, yung putukan nga ng bola sa paa, talagang grabe po talaga. Kaya ako naman ay natutuwa dito kay Rochelle dahil ang family, uh, family Morales talaga ay talagang nakikita mo na uni, unity, unity, ano ba yun? Unity, yung magkakasama, yung masaya ang pamilya nila at may, may banding silang pamilya. Kaya po talaga swak talaga yung ugali nilang dalawa ni, ni Roel po at saka ni Rochelle. Kaya nagswak talaga yung kanilang uh, ugali. Bagay na bagay po talaga sila sa na dalawa. Kaya siguro nga talaga ay pinagtagpo talaga siya na ng taghat, tadhana. Dahil nga dito nga sa pareha silang masayahin at ang pamilya talaga nila masayahin din. Kahit alam niyo po, nakikita ko si Tatay, um, si, uh, si Kalingap Awi po talaga, na ipinagluto niya po yung uh, unang araw po ni Roel doon sa kanila, pinagluto niya, pinagprito ng isda at adobong pusit at sinigang. Ay talaga naman sabi ko, wow, talaga, mahal na mahal talaga ni Kuya Awi si Dudong. Kaya nakakahanga po talaga. At ito naman si Rochelle, kasi yung kapatid niya, naga, nagawa naman sila ng Graham. Kaya sabi ko, wow, talaga naman ay talagang uh, maswerte talaga sila sa isa't isa't kung sila na talaga ang magkatuluyan. Kaya maraming salamat sa inyong dalawa at marami kayong nai-inspired na mga uh, pamilya na gaya po dito kay La Tatay Awi, kay Kuya Awi, Kalingap Awi. Ah, talagang nandiyan po ang bonding nila na masaya. Lalo na po nga yung inintay nila sa airport si Roel of Malalag na talaga naman nakailang kape na si Kalingap Awi. Grabe. Kaya umahanga ako kay Kalingap Awi, parang wala siyang kapansanan po. Kaya hindi hadlang ang kapansanan kung talaga po ang pamilya na masaya, na nagmamahalan. Nandiyan po talaga yung respeto nila sa, sa isa't isa't. Kaya si Roel lumaki na talagang maayos dahil sa pamilya niyan. Ah, dito naman kay Rochelle, nakita ko naman na yung labis po siyang nananabik, yung nalulungkot na sabi niya nga sana ngayong Pasko na makasama at inahanap-hanap niya. Kaya darating din ang tamang panahon na kayo din talaga ay magkakasama na bilang isang pamilya. Iyan po ang hinahangad ng mga karamihan na mga nagsusubaybay sa inyo, mga Rochelle. Kaya para sa akin, hangad ko ngayong pagsapit ng two thousand twenty-four, hangad ko ang inyong uh, magiging uh, tagumpay ng inyong pagsasama, pag, yung inyong pagmamahalan. Total, malapit na rin naman ang maging eighteen ka na ilang buwan na lang. Iyan po ang iniintay ng mga karamihan yung mga nagsusubaybay sa inyo at nagmamahal. Kaya panalangin nila na sana ay bigyan kayo ng mahabang-mahabang buhay para po marami kayong ma-expired na mga kababayan. At lalong-lalo na na marami kayong nanay na mapapasaya. Kaya maraming salamat talaga sa inyong dalawa, Rochelle at Roel, na patuloy lang talaga kayong uh, na mananatili, na nakaapak ang paa sa lupa para pag kayo man ay bumagsak, hindi po kayo ay masasaktan at hindi kayo magiging bali-bali ang inyong mga pakpak. Kaya para sa akin talaga, hangad ko ang kaligayahan nyo na Sana tuloy-tuloy na blessing ang dumating sa inyo, na lalo na ikaw, Rochelle. Uh, gusto ko talagang maging maayos ang pamumuhay nyo, kaya pangalagaan yung mabuti at uh, lalong-lalo na po ang mga nagsusuporta sa inyo, pangalagaan yung mabuti para uh, alam naman natin na ang, pag, ang buhay natin dito sa Y T, hindi naman pang-abang buhay, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo magiging tagumpay. Kaya hanggat na tayo ay mayroon bang kinikita, ay maging wise ba? Maging huwag mabulagsak sa pera. Yung naranasan na natin na magpaano tayo naging mahirap. Kaya kung may kaunting blessing, kailangan po yan itabi natin. Kaya ako ay nanhangang-hanga talaga ako sa iyo, Rochelle, sa mga pinakikita mong kabutihan mo sa mga nanay, sa mga lula na may mga nakaramdaman na nagmamahal sa iyo, ay talaga pong hangang-hanga ako sa inyong dalawa. Talagang nagswak ang ugali ninyong dalawa ni Roel of Malalag na makulit. Parehas kayo talagang napakakulit. Kaya uh, yun po doon na, na napapasaya niyo po ang mga matatanda dahil yun po ang katotohanan. Nagpakatotoo lang kayo. Hindi kayo yung uh, sa likod ng camera ay parang nagkukunwari. Hindi po. Nakikita po yan sa isang tao na yung talagang tunay na pag-uugali niyo. Dahil ang tunay talagang pag-uugali, hindi yan po basta-basta mababago. Kagaya po ng iba dyan na kunwari, eh, kaharap ka ay mabuti. Pag nakatalikod po ay eh, uh, iba na po. Yung tinatawag nga po na plastic, ganun. Uh, hindi mo maganda yun. Dahil makikita mo yun sa isang tao na ang pagkukunwari, ang pagbabalat kayo. Tandaan nyo yan. Maski ano pong gawin nyo, baguhin nyo man ang ugali nyo, makikita at makikita at lalabas at lalabas ang tunay ng ugali. Kaya hanggat kayo maraming nagmamahal, yung ugali nyo yan, huwag nyo na yan baguhin dahil iyan talaga ang tunay nyong pag-uugali. Sasabihin, ano man, at saka ikaw, Rochelle, kung ano man ang marinig mo, huwag mo na lang labas dito sa, pasok dito, labas sa kabilang tainga, huwag mo na lang silang pansinin dahil ay alam mo na ang ibig sabihin dyan. Uh, ang katotohanan, ang pagiging mabuti, yan po ay talagang inahangaan ng karamihan. Mahirap po yung palaging pagbabalat kayo na parang akala mo kung sikat ka na, akala mo kung sino ka ng napaka-high people. Huwag po tayong ganun. Kung tayo man ay hinahangaan, naging sikat tayo, pananatiliin natin kung ano po ang ginusto sa atin ng tao. Yun po ang napakagandang uh, ugali ng isang tao na puro na lang na, halimbawa, hindi ka na pinapansin.
Yun po ay hindi kasalanan ng taong nagsusubaybay sa iyo, na nagmamahal sa iyo. Uh, marami kang bagay na nabago sa buhay, ganun lang po yun. Kaya ako, maraming salamat sa inyo, Rochelle Ruel, dahil marami kayong napasaya. At uh, sana, Rochelle, uh, makakasama mo rin siya ng uh, ngayon. Sa ngayon, siyempre sa pamilya muna kayo. Si Dodong at doon muna kila Tatay, uh, Kuya Awi, at ikaw naman diyan kila Tatay Rishan at kasama ng mga kapatid mo, dahil nap, naparit, napakinggan ko nga yung kanta mo, sana ngayong Pasko ay makasama ka at hinahanap-hanap kita, langga, di ba? Napakasarap pa talaga yung kanta mo na yun at talagang maraming napaluha doon talaga. Kaya ako, saludo sa inyong dalawa. Sana tuloy-tuloy lang at huwag kayong magbabago at um, go-go lang, uh, tiwala at respeto lang ang tangin niyong gawin dahil magtatagal ang inyong relasyon habang buhay. Yan ang hangad ko sa iyo. Maraming salamat at thank you po sa dito sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Hayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, uh, Selena Barbosa Official at uh, Cel T V P H at Banat Bagsik, um, sino pa? Kahilper at Plexilixi at, uh, at Marie, uh, Marilyn Chang, maraming salamat. At eh, Erica Alpon po at Bonila po, marami pong salamat sa ating mga Team Organic. Sana tuloy-tuloy po. Merry Christmas po sa atin lahat. At yan, si Ermagalo po, maraming salamat. Sisi Koy, uh, Merry Merry Christmas. Ayat, uh, Merry Merry Christmas sa ating lahat po at suportahan na lang natin po si La Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at, at Ate Edna Vlogs at eh, ito po si Roel of Malalag at Rochelle, uh, You the Great, maraming salamat at si Kalinga Pusi po at uh, si Maramara twenty, uh, seventy-seven. Marami pong salamat. Paalam. Bye. Bye-bye. Merry Christmas.